Aries, panahon mo para magpakatatag, ang lakas ng loob mo ang iyong gabay. 2-digit, number 3 at number 18. 3-digit, number 3, number 2, at number 8. Lotto 6 number, number 11, number 17, number 25, number 10, number 3, at number 34. Taurus, sa sipag at tiyaga mo, unti-unti mong maaabot ang pangarap. 2-digit, number 7 at number 22. 3-digit, number 6, number 5, at number 0. Lotto 6 number, number 15, number 24, number 9, number 33, number 4, at number 18. Gemini, gamitin ang talino at bilis ng isip sa tamang pagkakataon. 2-digit, number 12 at number 8. 3-digit, number 1, number 4, at number 6. Lotto 6 number, number 7, number 19, number 30, number 22, number 13, at number 35. Cancer, buksan ang puso sa bawat hakbang, intuition mo ang iyong sandata. 2-digit, number 5 at number 14. 3-digit, number 2, number 0, at number 9. Lotto 6 number, number 8, number 12, number 27, number 6, number 25, at number 31. Leo, ito ang araw ng liwanag para sa iyo, ipamalas ang iyong tapang at karisma. 2-digit, number 9 at number 21. 3-digit, number 3, number 7, at number 1. Lotto 6 number, number 10, number 18, number 5, number 32, number 21, at number 14. Virgo, ang galing sa detalye ay magbubunga ng tagumpay ngayon. 2-digit, number 11 at number 29. 3-digit, number 8, number 2, at number 6. Lotto 6 number, number 4, number 17, number 19, number 26, number 9, at number 23.
Libra, balanseng pag-iisip ang susi, panatilihin ang kapayapaan ng loob. 2-digit, number 6 at number 21. 3-digit, number 0, number 5, at number 4. Lotto 6 number, number 12, number 20, number 27, number 8, number 30, at number 11. Scorpio, gamitin ang iyong matinding pakiramdam sa tamang diskarte. 2-digit, number 10 at number 16. 3-digit, number 7, number 1, at number 3. Lotto 6 number, number 25, number 6, number 14, number 19, number 22, at number 1. Sagittarius, huwag matakot sa bagong direksyon, ang kalayaan mo ay swerte mo. 2-digit, number 4 at number 13. 3-digit, number 2, number 3, at number 7. Lotto 6 number, number 5, number 9, number 17, number 29, number 33, at number 12. Capricorn, sa tiyaga at disiplina mo, tiyak ang pag-angat. 2-digit, number 15 at number 27. 3-digit, number 6, number 4, at number 0. Lotto 6 number, number 8, number 16, number 24, number 10, number 3, at number 20. Aquarius, panahon upang yakapin ang kakaiba, doon mo makikita ang swerte. 2-digit, number 8 at number 19. 3-digit, number 9, number 1, at number 5. Lotto 6 number, number 2, number 13, number 31, number 22, number 6, at number 18. Pisces, ang imahinasyon mo ay tila agos, dalhin ka nawa nito sa tamang daluyan ng swerte. 2-digit, number 1 at number 30. 3-digit, number 5, number 2, at number 9. Lotto 6 number, number 3, number 11, number 7, number 28, number 12, at number 26.